Hello po mga kapiks! It's me again, Mama Piks. Welcome sa YouTube ni Piks Vlog. So ayan, for today video mga kapiks, nandito po kami sa downtown at yun ho, kaninang umaga. Um, pumunta po ako dun sa school dahil pintakasi or brigada po sa school din. Portfolio day na din po, perma po ng mga card pan ng mga bata at yun, madumi pa po yung kuko ko. <laughs> So ayan mga kapiks, nandito po kami ngayon sa Imperial dahil yun ho, may, ano, may mag, may nag-share po ng blessing sa amin na mag-canvas po ako ng washing para yun ho, hindi na po ako medyo mahirapan maglaba at yun po, makapag-relax din po tayo sa ating labahan.
Washing.
At yun po, kasama ko po ngayon yung dalawa ko kasi yun ho, may pupuntahan din pa po kami maya-maya. So ayan, pasok po tayo ng Imperial. Tignan po natin kung ano po yung maganda or may ano po, may mura na ano doon, washing. Tara mga kapiks. Yan po yung Imperial Appliances Plaza. Pupuntahan po natin sa loob at pasok po tayo. Tara ate, hoy! Imperial at kasama ko po yung dalawa ka. At may ano po dito, may foreigner na bibili. <laughs> Yan, canvas po tayo.
Ano
Canvas lang kami ya, canvas, char. So, ganito ate.
Aircon.
Yan, may mga aircon po dito.
Mga rin.
So, yan sa, sa third washing niya.
Ay, ma'am.
<laughs> Nasa third floor pala yung washing.
Sige, ma'am. Apo.
Dito pala yung ano, mga washing.
Toyota ba niya, ma'am?
Yan, ito na po yung washing. nine kilogram yung kasya.
Higher.
Adi na lamang kay kung ano.
Dati yan na sa inyo, ma'am.
Ay, okay.
Adi na lamang.
Ha? <laughs>
Nadiyan to.
Higher, eleven kilogram. Puro yan, kuan nga ano.
May kita L G, ma'am. May Samsung. nine kilos.
Ito naman siya. Higher, higher brand at nine kilos po siya. Charan.
Maluwag na.
Wow. Mahusay. Mahusay din yung... Yan, dito po kami sa baba. Tumambay po muna dahil nag-iisip-isip pa po, Char. At madami po yung malalaking T V. Mas madami po yung higher product or brand. Yan, may bumibili po ng T V at yan si Ate Isra. Ah, ah. So yan mga kapiks, balik po tayo sa taas dahil may napili na po tayo. Yung canvas po natin, diretso bili. Yan, dito po kami sa ano, second floor. Yan, nandun din po yung isa sa ano,
Sabi,
double deck.
mabal ka, di ba? Oo.
Sige, higa na kayo dyan mga iday.
Nagkaiba do.
Bili daw kami bukas agad. Bili tayo.
Elevator mo.
<laughs> Kumain ni Kuya. Ah, yan, marami po dito yung mga sofa bed. Or sofa na upuan. Char, sofa bed. Sofa pala na upuan.
Eh, di ba no? Daan ma. Ma. Maumpal ka tumaha.
Oo, pat. Isra kon maglagutan loto.
four nine nine ang gawas.
four nine nine daw yung gawas. <laughs> Yan, free higaan na si Ate Izra. Say thank you.
Thank you po.
Thank you po sa pag-share ng blessing sa amin. Malaking tulong na po yun. Thank you, thank you.
Kabinet ma.
So yan, magta-try daw siyang umakyat sa taas kung kakayanin sa kanya.
Hello, elevator.
Sige na, sige na.
Nandun mo.
Elevator. May elevator po doon.
Maud-ud mo.
Ayaw na laki na uyog. <laughs>
Kakapoy. Ay, nga to dito.
Napagod daw si Patpat.
Mama, nga dito sa may mga karton.
Ngaran sasakay.
Tingnan mo, mga karton.
So, dyan daw sinasakay yung mga ano, malaking karton.
Mismo.
May aswang. Ah. So, yan. Baba na po kami dahil nandun na siguro yung item sa baba. At yun, nasa, nasa third floor po kami. Yung second floor is mga ref at saka aircon. Yung sa baba naman po, mga T V.
T V.
Yan, marami po yung mga ref. Nasa Imperial po kami, Imperial.
Mo. Kulit mo din mo.
Sorry. Kanina lusod ay, pag pinangabalik ka to na.
At na din mo. Papalit ako ito.
Higher na lang yung ano?
Ha?
Higher na lang.
At ayun. <laughs> Yan, itatry na po siya. Itatry. Charot!
Kailangan pala may adapter.
Oh, testing natin, ma'am. Hmm. Ma'am, katapos natin so na tapos na kita maglaba.
Oo.
Tapos naka-on lagi ha. Di natin niya ibabalik ha.
Oo. Ah, bawal na ibalik.
Bawal na ibalik.
Dapat papahumanon.
So, pa, paano na laya? Pulbuton tanala. Instant na iya makadi off.
Mm, okay.
Opo, bawal iya mabalik. Ang tendency, malustre na naton. Dito natin pagtawag niya.
So yan, kailangan po natin magpa-demo kasi baka masira agad, sir. <laughs> So, bawal i-open kasi nag, ano, oh, okay lang yan, ma-open.
Diri ma'am, pwede ay open as long as diri yan na.
Okay. Oo, eh, di rin papaandaron.
Tapos kuan ah pag open sa pag open niya, ah hay na niya pinaka bawal talaga yan.
Mm. Yan, may resibo na po kami for pick up mamaya dahil iniwan ko po muna dahil wala po kaming service at may pupuntahan po kami ng mga bata. Ititreat po sila dahil malapit lang po dito yung McDo. So yan, magmapa-McDo po yung dalawang kids. Yan, McDo. Hindi po masyado makita. Doon po sa unahan, Pure Gold. So yung katabi naman po is ano, R L. Diyan din po yung mga appliances na ano, may binibintang appliances. Yan, malapit na po tayo sa McDo. Charan! McDo!
Ah, chicken, ah, chicken, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hotdog babaro, wish ko naman.
Ano? <laughs> Chicken wings, chicken wings. Wow, Isra, happy na naman ang tummy. What will you say?
Dami yan. Thank you po. Yung nagsusuporta.
<laughs> Yan, nakapag-order na po kami. Waiting na po. At dito po kami sa ano, isang portion dahil sa labas po may music. Baka makapiright po yung video namin. Yan, waiting na lang po kami sa order. Happy? Happy sa alright? Is pat, pat, ano ka pat?
Paso daw.
Mainit. <laughs> Mainit daw, mainit. Ano, mabalhin kita?
Sige ma'am, pala.
Hmm, lipat na lang tayo dun tayo dito ligid, oh. Yan, dito na po yung aming order. Yan, may pasayo-sayo pa si Ate Ezra. Kain po tayo. Say thank you, ano ka thank you.
Thank you po. Sa uulitin.
Sa ano?
Sa uulitin.
Ano pat?
Yan, kain po tayo. Thank you po tita sa patrit. God bless always po. Healthy lang po palagi. Thank you, thank you. Yan, natapos na po kaming kumain at tumawag na po yung taga-Imperial po sa amin dahil magko-close na po sila at magsi-six na. So yung ano, tinake out na po sila, binalot na yung iba dahil hindi po naubos yung manok. Ulam po nila mamaya. So yan, bye-bye po mga kapik. So uwi na po kami. Thank you po ulit tita. Na po kami sa Imperial dahil yun ho, ano, maghanap din naman ako ng motor na sakyan namin pa uwi na. Yan, nakahanap na po ako ng motor. Yan po yung driver, sakyan po namin papunta pa uwi. Kasi magko-close na po yung Imperial. Yan na po, ikakarga na po siya. Hindi pa daw na-check. Thank you, kuya. Sa ulitin, char. <laughs> At yun mga kapiks, nakauwi na po kami dito sa bahay. Yan. So ma- mabilis lang po yung ano, sinakyan namin na tricycle. Charan! So yan ha mga kapiks, mag-thank you po kami sa share pong blessing sa amin ngayon, ngayong araw. At yan, thank you din po sa patrit. Um, patrit McDo sa mga bata. More, more blessing to come po sa inyo, tita, at sa at salamat din po dahil malaking tulong po ito sa akin, lalo na po sa akin para hindi po ako masyadong mapagod or mahirapan sa paglalaba. So yan, ito na po. Pangarap ko lang po dati pero ngayon, ito na siya. Thank you, thank you. Yan. Happy na happy si Patpat kasi favorite niya po yung color or yung kulay ng ano, washing. So ayan, hanggang dito lang po muna for today vlog po namin. So ayan, thank you, thank you ulit. Hindi po ako makapaniwala, sure. Na may washing na po ako. Na may washing na po kami. So ayan. Thank you, thank you ulit po. Di ko lang po i-mention yung name ni tita, kaya thank you, thank you. <laughs> Ano ate? Happy ka?
Opo, magkakonect na.
<laughs> Ah, happy daw si Patpat dahil maglalaba din siya, lalo na si Ate Ezra. So, bali, ano lang po yung sa amin, um, sa tubig na lang po, mag-i-stock na lang para diretso, balo, ano siya, diretso na po siya, banlaw din, dryer, kasi with dryer po siya mga kapiks. Yan. Thank you, thank you ulit po. God bless palagi.
Thank you po.
Thank you po. <laughs> Yan, bye-bye po. Thank you for watching.
Bye-bye. Thank you po. See you next vlog.
So yan, ano pala mga kapiks, parang pa birthday gift na rin din po kay Pix at saka kay Ate Ezra kasi ayun po, buwan po, buwan ng February po yung mga birthday nilang dalawa. So ayan, thank you, thank you po. Thank you po sa blessing.
Thank you po. Bye-bye.